Halaman. Tingnan mo yung mga halaman namin, ang ganda. Kasi nga nag-uulan nga, di ba? Ayan. Ano nga kulay nito? Ay, ito meron siyang ano. Maganda din yan. Hindi ko alam tawag dyan. Tapos ito, hala. Anong, anong halaman to? Ayan oh, ang lago-lago. Tapos ito, di ba gulay ito? Ano ba yan mga langga? Gulay? Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan. Ano ba tawag dyan? Tapos ito gabi-gabi. Ewan ko ba tinanim yan? Mas ito din gabi-gabi rin oh. Ayan. Pero ang ganda ng ano niya ha. Ayan. Ayan. Sino yung mga alaga naming aso? Tatlo lang yan sila kasi wala na yung iba. Ewan ko yung isa hinihingal. Ba't kaya siya hinihingal? Ayan. Hanggang dito.